The Solicitor General nanindigang wala ng jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. Kaya hindi raw ito tatayong abogado ng pamahalaan kaugnay ng habeas corpus petition ng kampo ni dating Pangulong Duterte. Yan ang agenda report ni Joash Malimban.
Humihiling ng recusal o tumanggi si Solicitor General Menardo Guevarra na irepresenta sina Interior Secretary Jonvic Remulla, Executive Secretary Lucas Bersamin, PNP Chief Rommel Marbil, CIDG Director Nicolas Torre III, Immigration Commissioner Norman Tansingco, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, AFP Chief of Staff General Romeo Brawner at iba pang opisyal sa petisyong inihain ng magkakapatid na Duterte. Ayon sa isang manifestation and motion na inihain ng OSG ngayong araw, hindi raw nararapat na irepresenta ng kanilang tanggapan ang mga respondent kahit na top government officials ang mga ito. Ang dahilan, matibay ang paninindigan ng OSG na wala nang hurisdiksyon ng ICC sa bansa. Bago italaga ni Pangulong Marcos si Guevarra bilang Solicitor General o pangunahing abogado ng gobyerno, naglingkod siya bilang Justice Secretary noong Duterte administration. Si Guevarra ay dati ding law partner ni former Executive Secretary Salvador Medialdea, ang matalik na kaibigan ni Duterte na kanya namang abogado ngayon sa kinakaharap na kaso sa ICC. Sa mga ganitong sitwasyon, maaari raw mag-deputize ang OSG ng legal officers mula sa government, departments, bureaus, agencies at offices na maaaring magrepresenta sa mga kawani ng gobyerno. Noong nakaraang March 12 kasi, naghain ng petition for habeas corpus ang magkakapatid na sina Kitty, Baste at Paolo Duterte sa Korte Suprema. Layo ng petisyong ito na pabalikin sa Pilipinas ang kanilang ama na si former President Duterte. Giit nila, iligal ang naging pag-aresto sa dating Pangulo dahil wala na raw jurisdiction ng ICC sa Pilipinas mula nang kumalas ito noong 2019. Kaya bakit daw ICC ang huhukom kay Duterte kung mayroon naman tayong functioning judicial system?
Ang kanilang posisyon mulat sapul sa lahat ng pahayag nila sa publiko, pati yung mga pleadings na sinubmit sa ICC, eh pinaninindigan nilang walang jurisdiction. Eh ngayon, eh ang demanda doon sa mga magiging kliyente nila, eh lumabag sila doon sa posisyon nila. Eh paano mo naman ipagtatanggol yun?
Paliwanag naman ni former SC Associate Justice Antonio Carpio, hindi ito ang kaso sa isang Supreme Court decision noong 2021. Ayon kasi sa Pangilinan versus Cayetano SC en banc, pananagutan pa rin ni Duterte ang mga naganap na krimen sa bansa noong sakop ito ng Rome Statute mula November 2011 hanggang March 2019. Hindi rin daw ibig sabihin nito na hindi gumagana ang ating mga hukuman, kundi dahil bigo at unwilling ang ating sariling pamahalaan na imbestigahan at i-prosecute si Duterte para sa umano'y libo-libong extrajudicial killings sa kanyang war on drugs.
Samantala, naghain na rin ng isang motion for reconsideration at isang supplemental petition ang kampo ni Duterte, kasama si Senator Bato de la Rosa, kaugnay ng denied na immediate issuance ng TRO sa pag-aresto sa dating Pangulo. Kasama sa mga idinagdag na hiling ng kanilang kampo, huwag payagang arestuhin, i-detain o i-transfer si De La Rosa without compliance at nang hindi dumadaan sa due process ng ating sariling batas. Nais din nito na ihinto ang lahat ng ongoing cooperation ng ating pamahalaan sa ICC. Una na ring sinabi ng ICC sa isang pahayag na bagamat at least 19 alleged drug users at 24 alleged criminals lamang ang binanggit sa warrant, representasyon at sample lamang daw ito sa isinagawa nilang analysis. Bilang pinuno ng Davao Death Squad at ng madugong War on Drugs campaign,